Hello mga Mars! Magpiprito ako ngayon ng tilapia at dinengdeng na talong na may saluyot. So ito yung mga ingredients na gagamitin ko mga Mars. Yan. So nagprito muna ako ng tilapia. Gumamit ako ng used oil. Yan, ito yung first batch. 4 pieces na tilapia nga pala yung nabili ko mga Mars sa halagang 145. Ayan. Iibabaw ko to mamaya sa dinengdeng. So iset aside ko muna itong mga to. Yan. So, sa dinengdeng naman, nagpakulo ako ng konting tubig. Nilagay ko yung sibuyas at luya. Yan. Nung kumulo na, tinimplahan ko na ng bagoong isda na boneless. Yan. Nilagay ko na rin yung talong at palambutin. Yan. Nung malambot na siya mga Mars, nilagay ko na rin yung mga saluyot. And tinakpan ko muna. So, naluto na yung saluyot at nilagay ko na yung mga tilapia. Ayan. Andito na si Daddy. So, kain na tayo mga Mars. Yan. Ito may burong bagoong isda pa tayo mga Mars. Yan. Kain tayo. So, nagsandok na rin si Daddy. Yan. Cute pa. So, taste test mga Mars. Try nyo tong recipe na to. Simple pero masarap na siya mga Mars. Yan. Kala ko sisimangot si Daddy sa gulay eh. <laughs> So, meron tayo ditong dessert. Ayan, brownies na may chocolate mousse sa ibabaw and marshmallow. Thank you for watching!